Din
So ayun mga ka-explore, no? Inabot kami ng umaga sa pagsunod dun sa aswang na pinakawala namin. So dahil gutom na gutom na kami, umuwi muna kami at nag-agahan.
Nabutan kami ng umaga.
Tapos balik kami ulit dito. So kaya namin hindi hinuli yun kasi gusto lang namin susundan para malaman namin kung nasaan yung mga bahay na sinasabi ng wakwak na bahay daw ng mga Supremo. O sa madaling salita, gusto namin malaman kung saan saang banda yung mga area nila o mga lugar nila para kapag nag-explore kami, alam namin kung saan kami papunta. Hindi yung suot ng suot lang kami sa gubat nang hindi namin alam kung
Yung mga tao sila ngayon.
saan kami patungo. So marami kasi kaming mga exploration na hindi ina-upload mga ka-explore dahil wala talaga kaming nakikita. So ngayon, aalamin muna namin kung nasaan yung mga area nila o mga bahay ng Supremo para sa tuwing maghahunting kami, hahuntingin na namin sila. Madali na lang dahil alam namin, hindi na kami mahirapan. So kasama ko pa rin si Smoke. So handa ka na bro?
Sige bro.
Sige.
Dito na tayo sa portal.
Ang kaibahan lang sa araw bro, kapag meron tayong taong nakasalubong, hindi natin malalaman kung sila ba ay wakwak dahil ngayon ordinaryo kasi sila ngayong tao bro.
Oo nga.
Hindi sila nagsasalita ng wakwak.
Yung ano,
Normal lang yung galawan ba?
tingnan ay eye to eye contact mo lang.
Oh. Parang ano lang, parang pag ano bang yung ano bro, ilhanan yan bro. Kapag
Kung ano, kung
mututok, musipat, unsa man.
hindi yan ano, hindi yan tutok.
Hindi yan hindi na mututok na.
Hmm? Oo.
Mulingiw, unsa ba?
Maghanap yan ng ibang matingnan.
Hindi tumitingin sa mata yan.
Oo.
So, umiiwas, umiiwas.
Oo, umiiwas.
So, sabi ni Bro Smoke, no, malalaman daw natin kapag yung tao nakasalubong natin, hindi,
Tapos yung itim ng mata nila laging gumagalaw.
ganun ba?
Mm.
Hindi tumututok sa mata. Kung baga hindi nakikipag eye to eye contact.
Oo.
Umiiwas ng tingin, ganun. So, sige. Kung may makasalubong tayo, titingnan natin sa mata.
Paano kung may makasalubong tayong babaeng maganda bro? Titingnan pa rin natin sa mata bro.
Oh, titingnan natin para malaman natin kung tunay ba siyang tao o ano.
Tingnan natin. Baka matakot siya ba? Baka pag-iisipan niya tayo ng masama. Lalo na kapag sa'yo nakatingin bro, baka suspect na.
Oo.
Wala pang ginagawa. <laughs>
Parang ano, parang mahihiya.
Sige. So, siguro ano, yung kung may kakaiba lang sa yung talagang yung hindi talaga kadalasan ginagawa ng normal na tao. Siguro bro, yung sa tingin ko bro, yung ano bro, kapag mayroon tayo nakasalubong dito na tao na yung sobrang dumi na ng damit bro, yung ganun ba, yung parang taong grasa na, yung ganun ba, yung huwag na tayo magkumpiyansa doon dahil sigurado akong ano na yan, medyo matagal na yan dito sa gubat, siguro wala nang uwi-uwi ng bahay yan.
Oo. Ayun, huwag na tayo magkumpiyansa niyan. Oo.
Kumbaga dito na lang sila nagtatago at kumakain ng pwede nilang makain.
Siguro isa na rin yan sa hinanting natin, yung mga ganyang klaseng itsura. Yung sobrang dumi na ng katawan.
Oo, sobrang dumi na ba? Yung punong-puno na ng uling yung katawan ba? Yung dumi. Yung
Oo.
ito yung isa sa mga kubo din na napuntahan namin, pero
Tingnan mo yung paligid mga lolo.
nung nagpunta kami dito last time, wala kami nakita. Pero doon papunta. Tapos bumagsak yung ibon doon sa kuan, nahulog doon, nakuha namin yung ibon. Pero yung taong wakwak talaga hindi na namin naabutan. Pero i-check pa rin natin bro, titingnan natin.
Oo.
Tara.
Check natin yung kubo.
Para makita talaga natin kahit
Ingat ka lang bro, baka may nakahiga dyan. Nagpapahinga ba? May nagpapahinga dyan.
ayo. Ay, hindi naman to kubo bro.
Yo.
Ano to? Dito nagluluto ng kopra.
Yo. Ano tao?
Wala bro.
Ha?
Wala.
Wala?
Tingnan mo para makita din sa camera mo.
Baka may nakahiga ba? May nagpapahinga. Walang tao.
Wala.
Hmm. Butas daw?
Oh. Ayan, diyan nilalagay yung mga bunot.
Tahimik bro.
Ano to bro?
Alin? Ano yun?
Parang ano? Parang bigkis?
Ito?
Hmm?
Ano to? Trapal to.
Kapal?
Ano na, bulok na.
Ah. Luma na.
Akala ko imbis ng kubra. Imbis ng banakon. Yung luno.
Kaliskis. Kaliskis ng ano? Natumba. Tinamaan yung kubo. Natumba.
Kung akyat tayo dun sa ibabaw bro.
Oo.
Nakailang beses na tayong nagpunta dito ba? Di ba nagpunta tayo dito ng nakaraan?
Sobrang tahimik. Oo.
Walang tao. Ay, si Mang Kiting pala yung kasama ko. Kaming dalawang Mang Kiting. Wala talaga kami nakasalubong na tao dito. Dapat kasi pag araw meron talaga dahil kagaya ng mga niyog na yan.
Hmm.
Sinasaka kasi yan. Dapat nakikita natin sila.
Kaya nga.
Pero wala. Di kaya ano bro, siguro kanina nandito sila tapos nang malaman nila na merong paparating, hindi kaya nagtago.
Siguro no. Hindi naman tayo maingay papunta dito.
Kumbaga hindi, parang ano lang nila ba na ba may tao, baka siguro takot silang baka makilala yung mukha nila.
Naramdaman nila. Presensya natin. Hmm.
Tapos ano ba,
Sobrang tahimik ang paligid.
baka tahimik talaga.
Mga ibon po, mga ibon lang. Tapos mga ibon. Yung pagpunta namin dito ng gabi.
So, ito yung kaibahan, no, kapag araw. So, kapag gabi kasi, madali namin nakikita yung wakwak dahil umatake. Pero kapag araw, ito yung mahirap mag-explore sa araw, sa totoo lang. Bro, napansin mo, di ba?
Oo.
Mahirap mag-explore sa araw.
Mahirap nga.
Mahirap tayo
Kasi malayo pa lang makita na nila tayo.
makahuli ng wakwak sa araw. Sa totoo lang. Kapag gabi kasi, yun, madalas kami makahuli. Dahil sila na yung kapag gabi kasi bro, doon sila nagiging wakwak at doon sila naghahanap ng mabibiktima.
Oo.
Doon sila umatake. Kaya natin nakikita, nahuhuli. Pero ngayon, nagtatago sila.
Oh. Oh.
Ano yun? Ibon yun?
Ano yun bro? Yung gumagano no? Kuk! Kuk! Naghanap ng kok.
Oo, <laughs> iwan ko. Pero ibon siguro yun o siguro malaking ibon.
Puntahan namin yung kubo na kung saan na may nadinig kaming ano, nagbimbangan doon.
Ayan yung uwak bro, malayo yung uwak.
Ayan.
Palagi talaga namin yung naririnig yung uwak kapag nakahuli kami ng wakwak. Siguro ginagamit din nila yung ibon na uwak para gawing yung ano nila sa itaas ba. Ayan, may uwak oh.
Daming ano, meron na marinig kaming mga maliliit na ano.
Wak, wak, wak. Parang ganun ba. Alam mo bro, sa tinagal-tagal nating pag-i-explore bro, yung pang ano ng wakwak. Di ba yung naririnig nating kwento dati, yung wakwak lumilipad, may mahabang pakpak.
Oo. Oo.
Pero sa ngayon nga nag-explore tayo bro, yung natuklasan natin ay yung lumilipad pala, hindi pala yung tao na nagiging wakwak tapos nagkaroon ng ibon pala yung nasa ano taas
Ibon yung nasa taas, yung wakwak na ano, tao, andun sa baba.
o ibon. Pero sa ibaba nandun pala yung tao na wakwak.
Nakasunod. May butas oh.
Yung tao na wakwak, yun pala yung nangyayari doon. Hindi po yung tao talaga yung mismo yung lumilipad sa ibabaw.
Wow.
Hindi ganun. Walang ganun. Sa base lang sa aming pag-i-explore, sa aming natuklasan. So yung mga sabi-sabi ng dati na yung lumilipad yung tao, nagta-transform, hindi, wala pa kaming nakikitang ganun.
Bro. Bro, napansin mo ba, bro? Narinig mo ba?
Ang alin bro?
May mga bata nag-usap.
Talaga?
Oo. Oo.
Saan banda?
Hindi, parang nasa ilalim ng lupa.
Uy, yun talaga?
Oo. Oo. Oo.
Sa ilalim ng lupa?
Parang sa ilalim ng lupa nag-ano.
Talaga?
May boses talaga.
Meron?
Nag-usap.
Hindi ko kasi narinig pero i-review ko sa camera mamaya.
Parang ano ba? Parang nag-aagaw.
Ay, yun?
Oh, yun.
Parang ang mga bata, no?
Parang sa ilalim ng lupa nag-usap. Oh? Pansin ko lang mga lodi. Parang may mga bata na nag-usap talaga. Na hindi na maintindihan nila yung boses ng salita. Nasa ilalim, parang sa ilalim ng lupa.
May tao. May tao.
Area ni Supremo. Tara, tara, tara. Amak, amak, amak. Di alam ini lugar ni.
Uy. Bro, baka maabutan pa natin. Oo nga. Tara, sundan natin.
Saan sila dumaan? Bro, baka may nakikita ka mga bakas ng paa dyan. Yan yung sundan natin.
Oo.
Hinahanap ko rin eh. Yung bakas ng paa yung hinahanap namin para masundan namin. Sumibat.
Bro, talagang sinadya na magtanim ng bulaklak dito.
Yan.
Sa gilid. Eh.